Ito na agad ang bubungad sa atin, no? Madulas yung daan. Mga sir, uh, Tubo Bridge. Ang luwang, oh. Kita nyo? Welcome, Barangay Didipio, home of the Didipio Mines. Good morning mga ka-O D. Mula dito sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, ay babaybayin natin ang uh, bulubundukin ng Caraballo Mountain Range. Tignan natin. Dadaan tayo sa Kasibu at uh, Cabarroguis, Quirino. Then eventually, uh, Isabela na. So let's go. Tignan nyo naman guys. Yan, aakyatin natin yung bundok na yan. So may junction dito. So pakanan, pagkakakanan, pupunta ka doon sa sa Sea of Clouds sa Barangay Binuangan, Dupax del Norte. So dito tayo sa kaliwa. So pupunta naman to sa bayan ng Kasibu. Bitnong Bridge. At ito na. Ito magsisimula ang akyatan papuntang bayan ng Kasibu. Let's go! Epic ng daan dito, sir. Pasok. Uy. Grabe. Pakataas. Grabe. Tignan mo naman yan, sir. Ang ganda. Ah. Ah, ang ganda ng daan dito, guys. Asfaltado. From Dupax del Norte nga pala, three hours and thirty minutes bago ka makarating sa uh, Cordon, Isabela. Oh. Come to Kasibu! <laughs> Oh. Kayang mga tanim to. Ano kaya itong mga tanim?
Parang aloe vera naman. Kasibu Municipal Hospital. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa town proper ng bayan ng Kasibu. Shoutout, shoutout. Kumusta kayo mga taga Kasibu? So, ah, magmerienda muna siguro tayo. At nakakapagod din ang pag-akyat mula dun sa Dupax del Norte. Ah, Tubo Bridge. Ayan ang mga citrus oh. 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 Ah, ang daming citrus. <laughs> Ano? Oh. Pero wala pa silang bunga ngayon. Wangal. Ah, Barangay Wangal. <laughs> So, nasa Wangal na tayo mga kaibigan. Ano na to? <laughs> Hello. Rough road na naman mga sir. Rough road na naman mga sir. At medyo madulas. Uy, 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 uy. Ito na tayo sa gitna. Buti na lang pinalitan natin ng uh, gulong ng adventure yung likod natin. So, ang gulong ng A D V yung pinalit natin sa likod. Kayang-kaya niya yan. Mga ganitong akyata. Mga ganitong uh, senaryo ng daan. At medyo mahaba ah. Medyo mahaba sir. At uh, malapit na to. Uy! Nandito na tayo. <laughs> Welcome, Barangay Didipio, home of the Didipio Mines.
So kakatapos lang natin magmerienda dito sa may Didipio. So proceed na tayo. It's uh, eleven thirty in the morning. At uh, hindi naman masyado mainit dito. Uh, I mean, tirik yung araw pero yung hangin eh hindi kagaya dun sa baba. Uh, napakainit. So dito, chill lang tayo dito sa normal sunny day. So tara na. Wow. Didipio Mine. Ayun, nandun sa likod. Yun yung Didipio Mine. Let's go. Tara na. At sa pag isang oras na lang. Diffon na.
Nandito na tayo sa ah, Cabarroguis Quirino. Ayan na. Town proper na to. Ha. Kalain mo yun. Natapos natin. Cabarroguis Quirino. Grabe, init.
Welcome to Isabela! Ah, dito na tayo sa Cordon. Nasa Cordon na tayo mga kaibigan. At last, we survived Mount Caraballo from Dupax del Norte to Kasibu to Cabarroguis to the food. Grabe. <laughs> Sobra. Sulit. Sulit yung rides natin mga kaibigan. Nakita natin yung uh, Didipio Mine. Grabe lang yung daan pababa. So nandito na tayo, malapit na tayo sa bahay. Let's go! At mainit na, launa media.